Second breeding pen, si Pula. Isang masayang araw po. Uh, tulad po nung nabanggit ko nung nakaraan, itong ating sampung dumalaga dito, ang balak kong ipares dun sa ating kukunin na mule foot boar sa Silang, Cavite. Meron po tayong dalawang mule foot din dito na Q B Cross Berkshire, at yung iba po nating mga alaga ay mga Pampanga native na buo, ay hindi po buo, dalawa po ang kukunan mga yon. So by hoof po yung mga iba nating alaga dito, dadalawa lang po yung mule foot. Doon po sa ating second breeding pen, si Pula, at may isa pa po rin na itim ang kulay na mule foot din. Anak po yon nung ating namatay na mule foot boar noong araw. Hmm? Kamot-kamot ka rin? So, yan po ang aking plano. Yan po dalawa ang magkapatid sa ina, ah, magkapatid pong buo pala yan. Ang kanilang ina, ito po yung isa, ay mule foot na Quezon Black Native. At ang kanila pong ama ay pure na Berkshire. So maganda po naman ang katawan sa picture nung ipakita sa akin yung mule foot na nasa Cavite. Kaya po dito natin ipapares para po tumaas ang native blood pa ng ating mga Q B cross dito. Kasi po yung daw mule foot ay pure na native. Sabi po ng may-ari na tiga Silang Cavite po. So ito po ang ating next project. Ito naman ang ating mga pakakastahan. At si Kay po, na isa ring Q B Cross Berkshire, ay ipapares naman natin kay thirty na may kaunting Berkshire blood din po. Dahil si thirty po ay anak ni Junior Boar, na si Junior Boar po ay anak naman ni Berktib. So yan po ang ating future na breeding plans. Pero tulad nung nabanggit ko rin nung araw, ihiwalay ko na po si Kay. Hindi na po siya sasama sa iba nating mga alaga para hindi po siya nabubuli.
Ayan po, silipin naman natin ang iba pa nating mga alaga. Ito naman po ang ating mga palakihin. Oras na naman ng pagpapakain. Kaya po karamihan ay nasa may unahan na. Nagtatakal na po ng pagkain nila. Actually, naghahalo na po. <clears throat> Kaya nakaipon na po sila dito sa may unahan. Ito man pong twenty-seven sa kabila ay nakaipon na sa unahan at may kahalo pa pong tatlong kambing. So yan po. Pinakain kanina ng labing limang timba, Mar. Labing limang timba po ibigay kanina. Said na said na po ang pakainan. Kaya po pag dumami na ang ating alaga, apat na beses po kaming magpapakain. Gawa ng sa ngayon po, ginagamit din natin yung pakainan sa kabila para magkasya yung kinsing bigay. So ayan po, nagtatakal na si Mar. Urong ako ng kaunti para po makalapit sila. Kulog ba yun o kanyon? Bilog na bilog po yung putukan. So yan po ang ating pamerienda. Magugulatin lang po ang ating mga alaga. Hindi po sanay na nakukunan ng kamera ang kanilang pagkain. At nag-iisa po si Mar, kaya matagal ang pagtakal ng ating pagpapakain.
Ito pong pakain sa kabila, mas marami ang ginagamit nating starter feeds dahil mas bata po ang mga ito. Kaya po iba yung halo, dun po sa kalahating drum lang ilinagay. Ito pong ating malalaki dito, dahil may edad na po, bawas ang starter feed sila. Kaya dyan naman po inahalo, yan, sa pinagsasalukan ni Lito na three quarters drum. So ganun rin po ang inyong aring gawin para makatipid kayo sa inyong pagpapakain na ibabagay ninyo sa edad ng inyong mga alaga at sa lakas ng kain nila ang inyong sangkap ng pakain. So yan po, ngayon ginagamit natin hanggang doon sa kabila ang pakainan, singkwenta po ang mga ito. Kaya po pag eighty na ang laman natin, dadalasan po natin ang pakain. Kamukha nun dati, papakain po kami ng four times. Kuminsan po inaabot pa ng limang beses sa isang araw ang bigay. Basta nauubos po yung laman ng mga pakainan, ay nagbibigay kami. Kaya lang noon po ay hindi sa concrete feeding trough na ganyan ang aming pakainan, kung hindi po dun sa ating mga metal feeders na stainless at aluminum. Pero pwede rin naman po yan, kahit na maigsi lang po yung inyong feeding space, dadalasan lang po ang pagkain dahil yung mga busog naman ay aalis din. At kakapalit po yung ibang alaga naman at may same chance silang makakain din. Kasi po kung maliit ang pakainan, pero the same ang inyong procedure na once or twice a day lang ang pakain, may mababansot po ng husto sa mga alaga natin dahil siyempre, yung pong mga malalaki, mas malakas kumain, bubruskuhin po yung ating mga alagang maliliit, lalo po silang hindi makakakain ng maayos. Kamukha po dito, may maliliit tayong biik. Ayan po. Pero nakakasingit siya dahil maluwag po yung pakainan.
Si Kay naman po ay itinawid na natin. Ito po ang kanyang bagong pwesto. Di hamak pong maluwag ang kanyang magagalaan. Diyan ka lang sa loob. Wala pa po ako sapatos kaya hindi ako pwedeng pumasok sa loob. So yan po si Kay. Isasama po natin sa kanya si Third later on. Paiidad-idarin lang po natin muna si Kay. Hmm? Diyan ka lang, no? So yan po ang isa pa nating naging project. Ginawa nga po natin ang kulungan na ito gamit ang mga lumang gate at kinulong na natin si Kay. Nainit po ngayon dito sa Pampanga kahit na naging super typhoon si Egay. Kaya ho pag nakatuyo-tuyo pa, kakapunin na nga natin ang mga biik natin dito. Yan po, nakahanda na ang pangulong at may napasok namang nakain. Magsusunod-sunuran na po yan. Basta nakitang may pumapasok po dyan. So sasanayin na po natin ang ating mga biik dito sa second, ay sa first breeding pen po, para makulong na natin sila doon at sila po ay atin ang kakapunin at tuturukan po ng ivermectin. At kasabay po nun ay itatawid na natin ang mga inahin dyan po sa kabila. Nagawa na po yung ating silungan dyan. Kaya um, ready na po ng for occupancy yung kabila ng bakod. Kaya lang po, uh, kakapunin muna namin ang mga biik dito. Gawa po ng masukal yung kabilang lugar, mas mahirap pong manghuli doon. At uh, ito naman pong mga damo na natubong ito, na siya na lang pong natitirang dominant weed dito sa farm, ay igagrass cutter natin. At pagkatapos po nun, ay sunod-sunod na ang paggagrass cutter para hindi na po magmamature. Kasi yan po, nagbubulaklak, kaya nagbubunga po, at nagkakaroon tayo ng mga kasunod na tutubong damo. So puputulin po natin ito habang wala, igagrass cutter po natin ng traktora habang wala po ang mga alaga natin dito. Aryo. At uh, i-maintain na po natin ganon.
Ito rin pong large breeding pen sa tawid lang. Bago natin lamnan yan, puputulin na po natin muna yung mga damo para po hindi natutubo ang mga ito sa loob ng breeding pen na nagiging cause din po ng mortality ng ating mga biik dahil po matigas yung katawan, naiipit po yung mga biik at mahina pa sila sa unang araw nila. Yun po, yung ibang biik dito nag-stay. Yun. Tatakbuhan. Di lang po masyado makita at uh, makapal ang damo. Yun, tataboy ko po ng kaunti doon para baka pumasok naman sila sa ating pakainan. At uh, hopefully nga po, by August ay iwawalay na natin ang mga ito. At uh, inaasahan ko po na September into October ay may aanak ng uli dito sa ating breeding pen. Ayan po, mas marami na ang pumasok. Ito pong iba ay hindi alam kung saan ang daan. Nagpipilit pong pumasok dito sa may mesh wire. Kaya po usually, almost two weeks bago manghuli, itinatayo na natin ang bakod para po matuto yung mga biik kung nasaan ang pasukan. At pag panghuhuli po, tulad ng gawa natin dati pa, hindi natin pakakainin ng maaga ang mga biik para po sabik sila sa starter at pag nagpakain po tayo ay unahan po sila sa pagpasok. Yan po, nakain na ng starter feeds ang ating mga biik. So kung sakasakali man po at may hindi pumasok, iilan-ilan na lang yung aming kailangang hulihin ng lumang sistema na habulan dito po sa labas ng ating breeding pen. Pero ang majority po ay matatrap na natin dito sa ating pangulong at mas madali pong i-handle. So yan po ang aking pakain tips ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.